Sino ang best friend mo doon? Ang sarap sa buhay na may BFF na matatakbuhan at masasandalan, di ba? Yes! Pero paano kung biglang maiba ang ihip at si best friend na inaasahan mo ang siyang mambubwisit sa'yo? Sabi nga nila, lalong best friend, lalong kaaway. Gaya ng issue natin ngayong araw, ang nagrereklamo, pinahiya at sinaktan daw ng taong itinuring niyang matalik na kaibigan. Habang buhay pa rin kaya silang mag-BFF, best friends fighting?
Dating matalik na magkaibigan, naging mortal na magkaaway dahil sa utang.
Nagbabangayan na po sila, tapos may nakahawak na yung mga, paano sila may hawak na sa mga buhok nila, talagang nagwawagwagan sila.
Ngayon, nagbubunga nga siya, nagbubunga nga. Eh, napikon yung isa, pinukol siya ng minudo. Yun, nagrambulan na sila.
Kanya-kanyang isplok din ng mga residenteng nakasaksi sa kanilang away.
Hindi tama na ipagbulgaran niya yung utang ng kaibigan niya sa ibang tao. Mas maganda silang dalawang mag-usap.
Kapag marunong kang umutang, dapat marunong kang magbayad.
Tama! Dahil pag best in utang si BFF, di na sila best friends forever, kundi best friends fighting!
Eto na sila, Christian at Mata, harapan na! Okay. Ano ang problema?
Ganito po yun. Bali, may event po doon sa ano ng tita ko. Bali sa akin pinamake-upan yung graduate. So, nag-inuman po kami, inutusan siya. Pagdating niya, bigla siya sumigaw doon na, "Oh, yung utang mo doon bayaran mo." Eh, ang dami pong tao. Siyempre, hindi lang kami yung tao, may mga maano pa yung kagawad, yung mga ano. Siyempre, napahiya po ako. So, ginawa ko, kinalmahan ko lang muna. Sabi ko, tara, pumunta yung tindahan. Doon ko tatanungin kung ano yung ano. Pagpunta po namin ng tindahan, sabi ko, "Te, pinasisingil mo po pa ba ako doon?" Sabi, hindi, pinatanong ko lang kung may sahod ka doon. So, bigla siyang sumigaw na, magbayad ka kasi ng utang mo kung ayaw mo lang sinisingil.
Oh! Talaga naman, diba? Dapat nagbabayad.
So, pagsigaw niyang ganon, so sobrang gigil ko, yung binalot ko na minudo para sa tatay ko, naipukol ko sa kanya. Doon na po
Basta hindi frozen.
Hindi po.
Ha?
Botcha po.
Sakit.
Hindi, kasi alam mo, kung ulam lang na nakabalot, hindi naman masyadong masakit yun.
Yung atay pa naman pag matigas, masakit.
Oo, pero kung galing freezer, eh makamamatay ka.
Hindi po, luto na po siya.
boss? Okay. Magkano ba?
Sa halagang 400 po.
400. Okay. O, ngayon, tapos?
Tapos, nagpang-abot na po kami. So, nung nagpang-abot po kami, Na, hindi siya makaano kasi hawak-hawak ko po yung buhok niya. Kumuha siya ng bato na ihahampas sa akin. Pero hindi niya ako tinamaan. Ang tinamaan niya, yung anak ko. Kaya lalo ako nanggigil sa kanya. So, pinipilit lang ako ng umaawat sa amin na bumitaw ka na. Sabi ko, hindi ako bibitaw kasi anak ko na yung tinamaan.
Para saan ba yung 400? Bakit ka nangutang ng 4?
Ano po yun? Kasi sa baon-baon ng anak ko, tsaka yung pambaon-baon ko rin po sa bangka, yung ulam-ulam. Kasi sumasama rin po ako ng bangka nung last.
Bangka para mangisda?
Opo. Opo.
Ah, okay. Taga saan kayo?
Navotas po.
Navotas. Okay. Tingnan natin po sa video kung ano ang nangyari nung araw na yon. Sige, Ryle. Ay, ayun, nagkahablutan na ng buhok.
Ayun.
So ngayon, ano ngayon ang ginawa mo? Dinala mo sa barangay?
Dapat po, idadalhin ko sa barangay, magreklamo po kami. So dahil ninong naman po siya ng anak ko, inawat na po ako ng tatay ko na wag ko na daw pong ireklamo.
Okay.